Hi guys, good morning. Dito ako sa taas ng bahay na ginawa ng aking asawa. Nangyari sa'yo? Makaluluya ba? Makat makat ka? Kaluluya. Ah, pinag-aral ka kasi hindi ka nag-aral na mabuti. Lagi kang namayabas. So tuloy, tingnan mo ang nangyari sa'yo ngayon.
Hindi ako namayabas.
Ano pala?
Naghanap buhay ako.
Ah, naghanap buhay ka. Bakit? May magulang ka.
Siyempre, maaga ako namulat sa kahirapan, kaya imbis na mag-aral, naghanap buhay na lang ako.
Hmm? O tuloy.
Kaya sa mga bata dyan, kung gusto nyo gumanda yung buhay, buhay nyo, gayahin nyo ako. Maghanap buhay kayo ng maaga, huwag kayo mag-aral.
Yun lang. Ah, nabuo na pala to dito? Ang galing ah. Nasa second floor to guys. Diba? Ang galing ah. Hmm. Ah, maganda na pala dito. Wow, ang ganda pala eh, no? Pwede bang kunin yung ano, manguha ko ng sa gani ni oy. Ini ma di ta mabulasot diri ah. Ako'y isang wow. Yan guys, ito sa taas ng bahay ng ginawa ng aking darling. Yan, sa aking partner. Ano to dito guys eh? Ah, panawag nito. Bahay ng agaw ng aking, sila ng second floor. Bahay ito ng ah, kapatid ko, tapos sila nag second floor. O din, ganda pagkagawa din pala oh. Ngayon pa ako nakaakyat kasi dito guys yan. Iba-vlog ko kayo dito sa bahay ng agaw ng asawa ko yan. Diba maganda rin siya guys. Wow. Gusto ko tong ganito. Pag may pera. Kasi lang pera na lang ko lang. Bye-bye.